Ang video sa araw na to ay nandito tayo ngayon sa Central Terminal ng Legazpi City dahil dito tayo sasakay ng bus pabalik ng Maynila. Last December 28, 2024 ay nakapag-book na nga kami ng ticket pabalik ng Metro Manila. At dahil nga sa fully book na ang ibang mga bus ay RMB na lamang ang sinakyan namin. Sa umaga pa lang nakuha namin biyahe, mga idol. 10 a.m. ang alis ng bus. Dumating nga kami dito sa Legazpi Terminal ng alas 10 ng umaga at tamang-tama ay nandito na rin ang bus na sasakyan namin. Buti nga ay hindi kami nahuli sa biyahe. Estribo. Ha? Ang nasakyan pala naming bus pabalik ng Manila, ito ang RMB Bicol Express Transport System na Yutong CK6105H airconary bus. At ang pamasahe pala namin, mga idol, ay 1,200. At meron din siyang 2x3 seat capacity at aircon na din siya, mga idol. Wala lang siyang CR at may kalumaan na din ang bus, mga idol.
Duwa kayo. Duwa kamo.
Di ba
Duwa. Ha?
Ma-take na lang.
out
Mabakal na lang kung ano mapundo man sana ini sana. Sa duman sa may arani sa Bulkan. Ayan. Bakal mo na.
Uy,
ano niya?
Tulog. Tama. Anong bakal?
Kinuha mo ba?
Ano yun?
Sir, sir.
Mabakal lang ito.
Dito ko siya doon.
Kasi saglit na, para lang yan. Nagkagutom ba? Ah, saglit lang.
Dali-dali nga akong bumili mga idol dahil di pa kami kumakain. Sabi ng driver ay aalis na daw. Kaya dali-dali na akong bumili dito sa loob at nagsiopaw nga lang kami. At pakabalik ko nga ng bus dahil nakabili na ako, ay umalis na din ang bus na sinakyan natin. Napansin ko nga dito mga idol na maluwag ang legroom niya kahit wala siyang footrest at meron din siyang armrest. At kahit nga luma na ang bus, napansin ko na malamig pa rin ang aircon niya. At maya-maya nga ay namigay na ng bagong ticket ang konduktor nila dahil papalitan na ang reservation ticket na binigay sa amin nung nag-book kami.
Toasted isnakan, siopaw. Toasted dyan, siopaw, isnakan. Toasted siopaw.
At paglipas ng ilang oras sa biyahe ay narating na namin ang Pamplona CamSur.
So yung mga idol, unang stopover namin dito sa ano, Pamplona CamSur. Ito sinakay namin, oh. Itong RMB na Bicol Express na Yutong. Yun nasakay namin mga idol. So day trip kami ngayon papuntang Maynila. So pabalik na kami ngayon. Nabutan namin yung ano, yung 19994 14, yung Alabang Pasay din. So, si Joyce, di ko alam kung anong ano to eh. Walang body ano eh, walang body plate. Hindi ko na anuhan. Oh, nandito ko sa may, alam ko Pamplona pa to eh, mga idol eh. Hindi ko kasi kabisado ang lugar na to. Ayan oh. Ito yung bus na sinakyan namin. Ito yung naabutan namin ng mga bus.
Ay pa man, bukas. Ano, di ka nag-ihi?
Napira. Pinira ko ang agom ko. Para pagbayad.
Check ko na ihi ka. Ihi ka na muna.
Kubot-kubotan ko. May ako. Singko.
Oh, kuha na dyan. Duwa na. Ako baka maglarga na yan.
Pero ang bayaan.
Ah. So yun guys, nandito na tayo sa ano, sa Tagkawayan, Quezon. So medyo mahaba-haba yung biyahe natin galing ng Pamplona, CamSur. So hindi natin nakukunan yung mga action sa kalsada gawa ng wala akong na-reserve na upuan sa pinakaunahan. Nasa ano kami, nasa hulihan mga idol. Kaya ito lang mga shots natin ngayon. So ngayon nandito na kami. So ang oras natin ngayon mag alas 6:30 na. Tumigil dito sa ano, sa Tagkawayan, Quezon. Main stop to. Ito mga idol, oh. RMB kasi yung nasakyan natin mga idol. Dahil yun ang nabook natin na available nung nagbook kami ng asawa ko. So kaya ngayon, ito yung biyahe natin. Ito yung RMB. Nasakyan namin yung 2020-2. Yan, airconary yan guys, 2x3 seaters. So ito yung kasabayan niya naman, yung 1999-14 malamig. So medyo malapit na kami sa Maynila mga idol. So, hintay ko ba yung asawa ko nandun? Nag-ihi pa. Ayan, alis na ata itong isa eh. So wala na palang ano, wala nang traffic ngayon sa Ragay, sa Lupi, wala nang traffic. So sa post ni Tambay Bicol, wala na raw eh. Tama nga, pagdaan namin wala nang ano, wala nang traffic mga idol. So alis na kami guys, let's go.